Hey guys, ang hirap ng buhay O F W, no? Yung uh, gusto mo pang magpahinga, yung gusto mo pang matulog, kasi nalalambot yung katawan mo, naghahanap ng pahinga, wala kang karapatan, hindi po pwede kasi kailangan pumasok, may obligasyon. Pag hindi ka pumasok, um, may tendency mawalan ka ng trabaho, ganun. Ang hirap guys, hindi basta-basta. Hindi mo hawak yung oras mo, hindi mo hawak ang uh, sarili mo, yung parang may nagmamay-ari sa'yo, ganyan. No? Grabe ang sakripisyo ng mga O F W, sobra. Kahit na masakit ang katawan, uh, may mga bagay na kailangan kang gawin, hindi po pwede kasi bawal nga. Hindi nga po pwede. Hmm. Sobrang hirap guys. Lalo na tano sa sitwasyon na ganito, walang uh, walang full day off dahil uh, kulang sa tao, kulang, kulang kami. Yung isang kasama namin is uh, nasa ibang uh, site, pinadala sa ibang site. Ang hirap. Yung kalaha-kalahating araw na pahinga mo, kulang na kulang guys. Alam mo yun, sa sarili pa lang kulang na. Lalo na sa uh, katulad kong may anak, wala. Talagang sobrang pagod, sobrang hirap guys. Na pag-uwi mo yung kalahating araw na yun, ikikilos mo pa sa loob ng bahay, maglalaba, magluluto, maglilinis, yan. Halos hmm, hindi mo na maasikaso yung sarili, kulang na rin sa oras para sa anak, hindi na rin magawa yung mga bagay-bagay, ni hindi mo magawang magsaya, lumabas, mag-enjoy man lang kahit saglit. Kulang talaga guys sa sitwasyon ko, grabe, sobra. Nakakapagod na ano, pero wala tayong magagawa, ganyan ang buhay, laban lang. Kailangan nating magsakripisyo talaga dahil wala naman tayong maasahan kundi sarili natin. Napakahirap, sobrang hirap guys. What if yung iba pa na ano, siguro sa akin ganito ang sitwasyon ko, pero yung iba kaya, ano kaya, baka mas malala pa, ano. Kahirap guys, sobrang hirap.